Kaya magastos din. Pag nagpalit ka lang, pumunta ka na lang dun sa garage. Magbabayad ka each tires. So, dati 30, $40. Ngayon yung apat na gulong sa kotse, 50 na ngayon. Pero kung meron naman kayong rim, tapos na nakalagay, mayroon na kayong gulong, eh, kayo na lang maglalagay. Saka mas madali, makakasave pa tayo ng ano doon, ng $50. At sayang din yung panggas. Kaya mabusisi rin dito mga ka-rock and roll. At saka may time, I mean may oras ang paglalagay ng ano. Halimbawa ngayong December, mag-start na yan ng December 15. Mag-start na, effective na yung ano, winter tires, kailangan lahat. Mandatory na maglalagay ka ng ano, ng winter tires. Kung hindi, iba ang usapan na yon. Pwede rin siguro pag hindi ka ma-accident, madisgrasya, ayos lang yun. Pero kung ano, at saka mas makapit talaga ang winter tires kaysa yung all season. Alright, mga ka-rock and roll. Salamat sa panonood at sa ano, paki-likes na lang kung nagustuhan nyo tong video na ito. At sana naka-share ako ng konti. Alright, ka-rock and roll, thank you for watching. Rock and roll.